Nagbahagi ang malapit na kaibigan ni Rhesamie Ypil ng kanyang lubos na pagdadalamhati sa pagpanaw ng kanyang kaibigan. Post ng kanyang kaibigan sa wikang Tagalog, "Ginawa ko lahat para makita kang buhay nung nalaman kong naanod ka. Tinawagan ko lahat ng contacts ko na makakatulong sa akin na mahanap ka. Hinanap talaga kita sa dalampasigan ng Luyang pero hindi kita makita. Pero umabot ng 3 p.m., wala pa rin. Sabi ko sa dagat, Sam, kahit masakit para sa akin o sa amin, ipakita mo lang sa akin, tatanggapin ko yung nangyari sa'yo. Pero pag alis ko, nakita na ang iyong katawan. Sumakay ako ng ambulansya, umaasang buhay ka pa. Alam ko kasi malakas ka at palaban ka. Sam, wala akong maitutulong. Mahal na mahal kita, Rhesamie Lozano Ypil, kalahati ng buhay ko, kasama ka, pero iniwan mo."